130 million pang anibersaryo?
Saan nyo kukunin ito?
Ano ang gagawin nyo? Una, saan kukunin at anong gagawin nyo sa 130 million pang anibersaryo nyo?
Mr. Chair,
Anibersaryo pang bigay ng additional package.
Hindi anniversary celebration, ma'am. Ang tanong ko lang kung saan nyo kukunin ito. Sa part ba ng working budget ninyo kukunin yung 138?
Mr. Chair, ito po ay again proposal pa lang siya.
Proposal. Kaya nga, kung matutuloy ito, saan kukunin?
Pag na-approve siya ng board, ay kukunin siya sa corporate operating budget sa admin, MOOE.
So part pa rin ng working budget ninyo. Oh, ilang pasyente ang matutulungan yan?
Yes po.
Yan ang pinapakompute ko sa inyo. Nalilito na kami.
Kaya kailangan po ipapaliwanag.
Iba yung sinasabi iba yung nababasa namin, iba yung sinabi mo sa plenary, iba rin po yung sinasagot nyo rito.
Opo, sige po.
Ano, para sa kaalaman po ng mga kababayan nating nakikinig at nangangamba sa kanilang benepisyo mula sa PhilHealth.